Pasalamat ka lang kay Butan kay ang driver lang. Gikan ba sa San Isidro?
Ikaw may kuha sa driver kasi siya man nakakita. Kung makakita, kung nakita pala sa lain, hindi na mabalik nimo.
Na, di na
Taga, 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 taga.
Taga na lang. Ay, sus. Salamat lang kay ang mga driver na mga sakyan, mabutan kayo. Ikan ba sa San Isidro akong gikuan niya. Ay, nahatod mo na ko guys.
Si duha mo.
At tulo mo.
Ay, oo.
Sus, salamat kayo.
So, imot ang ko mga baro ba?
Otol.
Otol, kung sama pa ka sa uban tol na wala gyapon.
Ah, tol, ikalima ni nga cellphone ng giultil, wala po sa mga keypad.
Oh, mo na yung mga driver sa mga diri na grabe ka mga humble, mga butan kayo ibalik nila diri ilao.
Oy, tol. Shout out ni Roms, Romel, ROMLADS TV.
ROMLADS TV.
Follow niyo na.
Guys, grabe ka mga butan sila guys. Mga butan sila.
Ay, ila sa nata lang.
Ila silang
Marvin. Ikaw.
Ah, sige, sige lang.
Ang kasabot, pamilya nyo, estudyante ba yun? Oh.
Thank you, thank you, thank you.
Tol. Tol, no problem, tol.
Announcement, announcement, pamina mo. Kinsa may estudyante na wala ang cellphone? Estudyante na wala ang cellphone. Basta, kinsa may estudyante na wala ang cellphone? Kung na mag-claim, na ay nakakita. Pero ang nakakita, ang mga cab, ga sakit tingali pero na limtan, estudyante ko na sa MC. Kung kinsa may nawala ang cellphone eh confirm sa kuha para siya na rin magkuha sa nakakita kung pila ilang iyang ikuan. Wala, wala, wala dire, wala dire. Sige, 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 sige. Cellphone, cellphone. Kamu wala mo cellphone, wala. Oh, excuse, excuse sa kadyot, announcement. Kinsa may cellphone na wala? Cellphone, estudyante. Wala, wala, wala. Kamu, cellphone. Excuse. Announcement sa kinsa may cellphone na wala, estudyante. Cellphone. Wala. Wala mo claim? Ang nakakita ang katong cab. Ga sakay ko siya sa kuan pero nabili ng cellphone. Kung wala dire, sa new building tingali. Sir, salamat sir.
Kanang naka ano, naka violet si Kulala maroon. Magkaog ice cream dito ba?
Mukha kwarta?
Sa faculty ba?
Mukha kwarta.
Buang.
Lang, istorya ta. Kaya ang nakita sa imong cellphone, ang cabman. Ikaw rin bahala sa ila kung para palipay sa ila ha. Ali, ali, ali. Mo na wala cellphone, no? Imo yung cellphone wala. Nga na wala man sa kuha.
Nakuha na ko ba? Kayo na ko nakunita na ako. Kay bagan man ko gipang bitbit nga nakuha na.
So, ikaw, tanawa dito. Kana man nakakita, tanawa dito kung imo ba yung cellphone. Ah, mo na mo sa gigay na. Ay, naka. Ina, na. Oh, ya, ikaw mo na ako sa gigay na gipangita.
Ay, malaro na to kan.
Mga radya.
Kuan, ang isnak lang guys. Layo ko mo. Isidro ba na ako
Ikaw tawagan na.
Sus, pasalamat ka lang kay butan kay ang driver lang. Gikan ba ni sa San Isidro?
Ikaw mo ikaw sa driver kasi siya man nakakita. Kung makakita, kung nakita pala sa lain, di na mabalik nimo.
Na, di na
Hindi na mo. Ano
Taga, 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 taga.
Taga na lang.
Dala na boarding na ko. Wala na iba ko.
Ay, sus.
Hindi tayo.
Salamat ka lang kay ang mga driver na imo masakyan, mabutan kayo. Gikan ba sa San Isidro akong gikuan niya.
Ay, nahatod mo muna ko gaya. Ito duha mo.
At tulo ko.
Ay, oo.
Sus, salamat kayo.
Sus, mga ibutan ko mga barrel ba?
Otol.
Otol, kung sama pa ka sa uban tol na wala gyapon.
Mas
Ah, tol, ikalima ni nga cellphone ng giultir, wala bot sa mga kipan.
Oh, mo na yung mga driver sa mga diri na grabe ka mga humble, mga butan kay ibalik nila kay dili ila oh.
Uy, tol. Shout out dan ni Roms, Romel, ROMLADS TV.
ROMLADS TV.
Follow niyo na.
Guys, grabe ka mga butan sila guys. Mga butan jud kayo sila.
Ay, ila-ila sa nata lang.
Nila sila mo.
Martin. Ikaw. Rom.
Ah, sige, sige lang.
Ang kasabot mo ninyo, estudyante ba yun? No.
Sige, tanang ito. Thank you, tol.
Tol. Tol, no problem, tol.